Magandang umaga! Ngayon ako'y naglalaga ng buto-buto at aking gagawing nilagang buto-buto. Yan ang aking pagkain or kami ng aking asawa. Yan. Pagkain namin yan dito. So yummy. Look at that. Ang ulam, kahit alam mong nasa malayo ka, nasa ibang bansa ka, huwag natin kakalimutan ang pagkain Pilipino dahil Filipino food is the best. Right? Thank you! Happy Sunday, everyone! Paalam!